Makakasama po natin sa Malacanang Live si Miss Elena Luna. Magandang hapon, Elena.
Salamat, Sandro. Kasalukuyan ang nagaganap ngayon ang caucus o meeting ng Liberal Party sa loob ng palasyo. Ayon sa official schedule na ibigay sa atin ng P C O O, ito ay gaganapin sa Heroes Hall ng Malacanang kasama ng Pangulo ang kanyang mga kapartido sa Liberal Party. Bandang alas onse ng tanghali, nagsimula ng magsidatingan sa palasyo ang mga kongresista. Ayon sa presidente ng L P na si D O T C Secretary Mar Roxas, layo ng caucus na ibahagi ni Pangulong Aquino sa mga kapartido ang kanyang saloobin sa Responsible Parenthood Bill. Ayon rin kay Roxas, multi-party meeting ito. Ibig sabihin, hindi lamang mga taga-Liberal Party ang nasa palasyo. Sinabi ni Roxas na itinakda ang multi-party meeting para matiyak na hindi magkakaroon ng misinterpretation o maling pag-unawa sa paninindigan ni Pangulong Aquino sa Responsible Parenthood Bill. Bukas nakatakdang pagbotohan sa Kamara kung tatapusin na ang debate sa House Bill number forty-two forty-four o ang panukalang Responsible Parenthood, Reproductive Health and Population and Development Act of twenty eleven. Ayon kay House Majority Leader Boyet Gonzales, hindi bababa sa one hundred sixty na congressmen ang nasa loob ngayon ng palasyo. Ang bilang na ito ay halos two-thirds ng lahat ng miyembro ng House of Representatives. two hundred eighty-five ang kabuuang bilang ng mga mambabatas. Dahil sa meeting sa palasyo, maagang tinapos ang pagdinig sa Kamara ng budget ng Department of Trade and Industry. Ang pagdinig naman ng budget ng D E N R ay alas tres na gagawin para mabigyan ng oras ang mga mambabatas na makabiyahe pabalik sa Batasan Complex sa Quezon City mula sa meeting dito sa palasyo. Sandro, bago nagsimula ang meeting na ito sa loob ng palasyo ay nagbigay ng press briefing si Presidential Spokesperson Edwin Lacierda. Si Lacierda ay isa sa mga dadalo sa meeting ng L P.
Naman po, we've already stated our five-point, the President has already mentioned his five-point uh, position on responsible parenthood. And sinabi rin ho niya, again, let me just clarify lang that the President is against abortion because there's been information, disinformation going around that that the President is uh, uh, is uh, for abortion. Let me categorically state, in his first point, uh, first statement in the five-point responsible statement, I am against abortion. Me, my, I would also like to inform uh, the public that the President himself wanted an amendment in the Responsible Parenthood Bill, which is now part of the bill itself, that the President wants natural family planning centers established, just to allay the fears that the President has taken a position one way. He has not. It is again a decision on, on us, on the parents, to choose Uh, number one, that you will be informed of the manner and method of family planning, and that we will provide you uh, help along that way. In that manner, the President has advocated also the establishment of natural family planning centers. That has not been um, publicized eh. Para lang ipaalam sa public po na meron, wala hong preference po ang presidente one way or the other. It's the fact that we need to inform the public of may information campaign as to the manner of uh, natural, uh, family planning.
At yan ang mga balita mula dito sa Malacanang. Sa tulong ng R T V M, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.